Good evening mga kasari, mga subscribers, viewers, mga followers sa aking FB page at syempre sa aking mga ka-whitey friends. For today's video, hindi muna natin pag-uusapan yung about sa ating tindahan o ating mga negosyo. So, for today's video, i-flex ko lang ulit sa inyo itong iTeracare. Ito yung na-flex ko na rin sa inyo dati at ito na rin yung na-share na rin ni Jessica Soho. Ayan, kung meron mang nakapanood about dito kay Jessica Soho, so ito na nga yon. O, diba? <laughs> Tuwing gabi pagkasara ng aking tindahan, nagpupunta na ako dito kay Mudra para makigamit ng kanyang iTeracare. iTeracare, kung nakikita nyo, ay para lang din siyang hair blower. Ang kaibahan nga lang sa hair blower ay meron siyang hangin na malamig at meron din siyang mainit. So ito naman iTeracare natin ay puro lang mainit yung kanyang hangin. Katulad din ng hair blower, meron siyang number 1 hanggang number 3 kaya pwede nyo siyang gamitin yung kaya nyo lang na init sa inyong katawan. Ang paggamit ng iTeracare ay kailangan i-blower mo siya mula sa iyong talampakan hanggang ulo. Every blower mo sa iyong parte ng mga katawan ay patagalin mo siya ng 1 to 2 minutes. Kailangan mo lang uminom ng isang basong tubig bago ka gumamit ng iTeracare. Pero kailangan yung gagamitin mong baso ay yung babasagin at hindi plastic. At bago mo inumin ang tubig, kailangan gamitan mo siya ng iTeracare. I-blower mo yung tubig na iinumin mo at ganun din pagkatapos mong gumamit ng iTeracare, uulitin mo lang ang pag-inom ng isang basong tubig at kailangan ulit na i-blower mo yung tubig na iinumin mo sa isang baso. At pagkatapos mo naman gumamit ng iTeracare ay bawal kang humawak ng tubig o magbasa kahit sang parte man ng iyong katawan sa loob ng 4 na oras. Kaya much better kung gagamit ka ng iTeracare ay tuwing gabi bago matulog. iTeracare ay nakakapagpagaling siya sa mga sakit-sakit. Like cancer, kaya niya rin itong pagalingin kasi marami na rin mga nagpatunay na napagaling niya ang kanyang cancer. Kaya heto tayo, nagtsatsaga tayo na baka sakali nga na mapagaling niya yung ating pananakit ng likod. Di ba nga lagi ko na i-share sa inyo sa ating vlog na almost 3 years ko nang nararamdaman yung pananakit ng likod ko. So, heto na nga yung huli tayo na nagpa doktor sa orthopedic, ay hindi pa rin nawala yung pananakit ng ating likod. So normal naman yung nasa x-ray ko, pero ang nakakapagtaka kung saan nanggaling yung pananakit ng likod natin dahil talagang sobrang nahihirapan na ako. Kaya heto tayo ngayon, nagtsatsaga tayo. Pagkasara ng ating tindahan or bago tayo matulog ay pumupunta ako dito kay Mudra para makigamit ng kanyang iTeracare. Simula nang naipalabas ito kay Jessica Soho na maraming nagpatunay na maraming napagaling itong iTeracare, ay marami na rin ang naghangad na magkaroon nito. Biruin mo sa halagang 18,000 pesos bago ka magkaroon pa nito. Siguro naman sa hirap ng buhay ngayon at sa mahal na mga bilihin, ay bibihira na ang makakabili pa nitong iTeracare. Wala naman mawawala kung susubukan natin dahil wala naman side effect ito na kagaya ng mga gamot na tinitake natin kadalasan, di ba? So hanggang dito na lang yung ating vlog for today at sana'y nakatulong ako sa inyong pagbibigay information sa ating iTeracare. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!